Hi guys, get ready with me. Pupunta ng simbahan. At I'm going the church. So, sasamba na naman tayo. Yan. Alam nyo ba yung P N K, mga awit? Sa mga awit ko, simple lang yung makeup natin kasi bawal mag-consume. Okay lang yung mga pulbos, ganyan. Simple lang kaya po yung makeup natin. Una is itong lotion. Hindi yan ganito na lotion na. Naglagay lang ako ng lotion dito. Kasi ang bango nun eh. From this, Flawlessly You. Papaya kalamansi. Wow, kalamansi. You know? Para sa kabataan. Lagay pa tayo. Next is itong Vatika. Vatika. Lotion man din to, pero para sa mukha. Ilagay natin sa mukha kasi sobra talagang bango nito. Pero hindi to Vatika na lotion. Naglagay lang ako dito eh. Para mabango yung face ko. Tapos na pa ako ng toothbrush. Hidangas. Next is sunscreen na ninety Skin Whitening White Sunblock Cream S P F ninety plus plus plus. Ito yung paborito ko pero malapit na nga siya maubos. So, hindi na tayo maglagay ng primer. Tagalog na naman tayo ngayon. So, six thirty na guys yung oras. So, i-blend na natin siya. Ay, i-blend. Basta, ganyan lang. Next is, hindi na tayo mag-foundations. Concealer. Marami din akong foundations. Isa ka ganito. Isa ka ganito. Ganyan.
Mga foundations. Foundations. Foundation ba to? Concealer. Sa pa to? Si pangalan na ni? Basta ouch! Sa isa ka bag ng foundation, isa ka bag na powder, isa ka bag na ano, lipstick. Basta isa ka bag, isa ka bag. Lagay natin dyan. So, i-blend natin siya. Yung ginamit ko lang na foundation is concealer kasi gusto ko yun, hindi siya masyadong na maputi. Blend, blend lang. And isa din ka bag na powder. Ito muna yung gagamitin natin, yung matte na color powder. Miss Fun. Shade is Miss Fun. Meron siyang color-color pink pero pag ginanyan nyo, magiging white siya. So, kukuha tayo dito ng mga blush. Marami din akong blush. Isa, dalawang ganito. So, yung isa, wala pa nakin yung nagamit. Ay, bakit dito? Wait. So, marami din ako ito. Isa ka, ano, cellophane. So, yung iba, wala pa nagamit. Anong gagamitin ko? Ito na lang. Kasi ito, nag-vlog ako kahapon, gala. Ito yung ginamit ko. April twenty-seven. Comment pa kayo ano gagawin natin. Magtagalog ba ako, Bisaya? And subscribe kayo sa YouTube channel ko. My name is Grajane Flores. So, yung name sa YouTube is Grajane Flores ng mama ko. Kasi yung name ko, Mariana Lalta Eugene Flores. Next is eyeshadow. Marami din ako eyeshadow. Isa ka bag hapon. Hindi ko pa nagamit to. Bago pa to siya. Kahapon nagamit ko. Kasi nawala yung color orange ko.
Gamit din ito. And lagay tayo nitong parang color orange. Simple lang. Wait. Next is yung pinaka-cute na blush. Next, so, maliit lang yung blush ko kasi church nga, diba? Hindi makapal yung makeup. Yung church is magsamba. Duty ako, duty. Ng kabataan ng P N K. Ala, kapalan.